Ayan, 20-20 race dito sa bypass.
Hi guys, welcome sa vlog.
Noy!
Oh, dito kami sa bypass ngayon.
Parang ano na.
May race yan.
Hiramin nga namin saan magano kami, Marshall.
Baka mawala.
Hey, what's up guys? I'm back. I'm back here at Bypass Bagay.
Yan guys, let's go! Dito sila guys. Look at the sunset, man. The sunset.
Wow.
Sheesh.
Yan, hintayin natin sa likod. Hey, grabe ang sunset guys.
Ano pa
Tingnan nyo din naman kami.
yung paya-paya Yes.
Tatlo kami sa click.
Click 125 155.
Okay lang ba yun? Tatlo sa click. Okay, ako magdadrive guys ha. Okay lang? Ah, hindi. One hand.
Oh, sige, sige. Yan.
One hand guys. Okay. Driving skill. May sila niyo. Oh, ko naman.
May sunset guys. Yan, bypass Carig po.
Saan oh?
Located at Tuguegarao. Yan. So marami rin pong mga pumupunta dito na tao.
Sali si ano? Sino mga sali?
Ha? Yan, 9 lang sila.
9? Kala ko madami.
9 lang sila. Babantayan.
Oh, 3v3.
Ay, uy, kumawala oh.
Race.
Frederick oh. Uy, kumakawala na ngayon si Frederick mga kaibigan. Gilid lang, gilid lang. Yan na po sila mga idol. Ayan na.
Ating habulin ng mga idol.
Idikit. Idikit. Ayan, lakas ng hangin mga idol.
Grabe, lakas ng hangin guys. Woo! Solid!
Bumanat na si Ronald na.
Bumanat
Ah! Yes man! Bumanat na si Ronald Miranda guys. Yan na sila mga idol. Ay! Dikit yun! Yan sila mga boss.
Yan, naglaylo.
Naglaylo, naglaylo.
Yan, naglaylo.
Dikit nyo, naglaylo. Bigat talaga yan. Ay, oo.
Ay, bike mo pala gamit niya.
Bigat yun.
Bumabanat na si Ronaldo Ranza.
Banat, banat, banat!
Ano?
Hoy! Banat nyo guys! Huwag kayo yuyuko, tignan nyo lang harapan!
Dami sasakyan. Ay!
May car, may car, may car. Yan sila mga boss. Dami yan. Dito kami oh.
Bypass carry. Uy, gago, lakas na no.
Oy! The sunset, man! Umana na naman! Dikit! Oy, gilid lang, gilid lang!
Gilid lang kayo sa may sakyan ah.
Nauna nga angat! Umangat! Oh, yeah!
Ay, sombrero ko.
Mag-gilid na ulog! Umangat! Umangat!
Ayan sila guys. Mamaya balikan natin mamaya. Walang kukuha dyan. Ayan, yan, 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 yan. Walang kukuha ka. Ah, baba ka na muna. Baba ka na muna si... Balikan ka namin. Video lang namin sila. Umangat, umangat, umangat!
Umangat si Roland sa kanan!
Dal, picture, picture! Dito!
Grabe, lalakas guys, lalakas!
2, 4, 6, 8.
Nawala yung isa.
Rigmar, Rigmar, nawala. Okay, laban lang, laban lang, laban lang. Laban lang, laban lang.
Roy, umangat, umangat!
Gilid, gilid!
Umangat sa gilid!
Este, likod kasi nila. Sa harap sana tayo. Baka kasi, oh.
Keme lang, tabi sa kanila.
Okay, okay.
Ay, sige to!
Gilid lang, guys, gilid lang. Motor, motor, motor. O, 8 na lang kayo.
Ingat lang, ingat!
Safe race. Uy, umangat, umangat si Ronald! Umangat yung bike ko!
Ay, di pa kayo paladan! Ay, dagdag mo! Kayo ka ba? Kayo ano? Pag-asa na yan, bilis! Sige! Lumalayo! Lumalayo ka! Lumalayo ka, bilis! Sige, tis! Tis lang! Dalawa na sila. Pang tatlo na lap na to. Tignan mo, harapan mo lang. Pang tatlo na lap na. Pang 4 na si Echo ah.
Pagtulungan nyo na yan. Pang tatlo na ikot. Oh, yan na, yan na. Oh, dito, dito. Bar! Nice one, boss. Ilang ikot gusto mo? Lima? Limang ikot lang. Eh, pang tatlo na nila mamaya.
Okay, magwat na.
Magwat, magwat. Pang tatlo na, tatlo na. Ay, pangatlo, pangatlo!
Grabe, wala talaga sa
Nakawis. Oh, sarap Mountain Dew. Sheesh, man.
Oh, sige, sige, sige ta.
Oh, yan ako.
Diyan na, lumalapit na sa
Tatlo na. 3 laps na yan. Pagtulungan nyo na dalawa.
Kay Kate?
Ha? Bike yan. Pwede. Ayun ang bike. Kay Sailor.
Ay, malalikuan doon.
Ah. Pitada. Eh, bigay kay pitada mo lang. Ayan.
Ge.
Wala na, wala na, magbat na. Tangina nila dun, oh. Ayos kayo. Wala kayo.
May go sila agad, ge.
Putang ina.
Safe race lang, sabi. Tagal niya eh.
Hindi, wala, wala.
Hindi niya inila, hindi niya inila. Huwag mo ilain, di. Pangapat, pangapat. Rematehan na magbalik nyo. Rematehan pagbalik nila, Lord. Sabihan mo. Rematehan pagbalik nila. Apat na. Last lap, pagbalik, remate.
Sheesh. Kami naman muna guys. Welcome sa vlog namin guys. Andito kami ngayon sa bypass kung saan may nagaganap na 50-50 race guys. Kaso delikado kasi maraming sasakyan guys. Tingnan mo yung mga tropa natin.
Pedestrian finish line. Finish na, remata na yan. Pedestrian lane na. Yan, di ba yan? Hoy, pedestrian lane, finish line. Pedestrian! Sabayan mo pa dyan. Ba't ka na late? Buhay pa ba?
Buhay pa, buhay pa.
Ha?
Buhay pa.
Ano masasabi mo? Ha? Anong bigat? Ilang kilo?
Hirap.
Ano na yung rasan mo? Ano yung rasan mo? Wala, wala. Ikaw? Tanggalin bisit mo! Saan?
Hindi, muntikan.
Sayang! Ikaw? Ha? Ha? Ano? Kabyos? Hindi. Saba, inam ka pa isa, inam ka pa isa. Saba.
Guys, tapos na yung karera. So, interviewin natin yung nanalo. So, ito siya. Anong masasabi mo sa laro po?
Hirap, lakas.
Lakas. Konting interview lang, boss. Anong masasabi?
Wala yung sayo. 2 weeks, 4 days na yung sayo.
Advice mo sa mga gustong maging pro player. Boss.
Ito ang samang tao nito, guys. Tumatawa ba, nagre-remate? Napakabastos mo, boss. Ha? Masama yun.
Joke lang yun.
Ay, joke lang ba? Ah, sige, joke lang daw.
So yun guys, tapos na yung karera. And ito po yung best.
Nakago champion na naman si Jericho. Ay, sana may litro. Woo, kinang champion no. Magpapalitro yan, matik, di ba? Tama? Noy? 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 Ako nga pala yung gagong pinapa.
Ay, sayaw na minsan.
Sasayaw kayo, San? Mandatory ba yun? Mandatory ba yun para attendant?
Ayun guys, sasayaw kami sa ano, pre, sa manood kayo. Iba-vlog natin yun guys ha. Ama! Peace!
Out. Check na.